Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Magandang magandang gabi po sa inyo lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Uh, sa oras pong ito, mga minamahal ko mga kababayan, ay magbibigay po tayo ng komento. At gusto ko pong panoorin natin uh, itong uh, mga sinasabi ni Trillanes. Ano? Na masasabi talaga niya na talagang kung sa para try to uh, pagiging traidor, eh mas traidor talaga itong si uh, Rodrigo Roa Duterte. Sa papaanong papaano natin nasabi at ano yung ebidensya at an, papaano ba uh, natin masasabi na talagang niloloko na lang tayo nito ni Duterte, diba? So para lubos po natin maunawaan, mga minamahal kong mga kababayan, panoorin ho natin ito uh, para mas uh, mapanood po natin at mabigyan po natin ng reaction. So eto po mga kababayan.
Siguro naman maliwanag na sa sa taong bayan na si Duterte talaga yung traidor, ano? Kasi ito ha, re-reviewin lang natin. Nung naupo ito si Duterte for six years, pinahinto niya yung EDCA, yung Enhanced Defense Cooperation Agreement. Ito yung supposed to be magbibigay ng counterbalance sa, sa aggressiveness ng China. Pangalawa, pinapasok niya yung mga POGO, di ba? Tapos pati yung sa mga kampo, remember, pinayagan niya mag-set up ng mga mga ano to, towers, yung what's this, yung uh, cell sites, tsaka yung mga equipment na, oh.
Yung cell site sa mga military camps. Oo.
Yes, mga military camps, pinapasok niya. Tapos yung ano pa, yung mga infrastructure projects at yung uh, third telco. Di ba? Yung Chinese telco ngayon, may common ano na, no, common towers. May higop na nila lahat eh. Uh, magiging omnipresent na sila dito. Si Duterte ang gumawa niyan.
So yun po yung mga minamahal kong mga kababayan. Yung tower po na yan na hinayaan po ni Duterte na maitayo mismo sa kampo ng mga militar, malaking katangahan po yun. Kasi po, Lahat po na magiging transaksyon ng mga militar o mga kapulisan, malalaman po agad ng mga taga-China dahil po sa high-tech na mga kagamitan nila. Kumbaga, sa isang bahay, wala na pong privacy. Kumbaga, parang pinapalamon ng sikreto uh, ni Duterte sa mga Chinese, sa mga komunista, itong ating mga sundalo o ating mga kapulisan nang hindi nila nalalaman gamit yung kapangyarihan niya. Walang privacy. Lahat po, tawag, gamit yung cellphone, telepono, radyo. Dahil nandiyan dyan po yung tower ng Chinese na yan, kontrolado po nila. Kaya pag pumasok sila dito, alalaman-lalaman agad nila kung anong magiging plano ng mga kasundaluhan, kapulisan sa pamamagitan po ng signal na yan ang magiging usapin. Meron po silang nilagay doon ng mga aparato na sila lang po ang nakakaalam, na wala pong kaalam-alam yung ating mga kababayan na mga sundalo. Hindi alam ng ating mga kababayan na nagpe-prepare po ang China at unti-unti po tayong pinapasok ng palihim. Pag panahon na umatake na, nagkaisa na yung mga komunista dito sa Pilipinas at sa China. Yung mga hindi komunista dito sa Pilipinas, bigla na lang po tayong lalamunin. Yan po ang katotohanan.
Tapos, pero kung magsalita siya, no, na idaday, imi-misdirect nila, hindi, ikaw yon, ikaw yon. Hindi sila. Pero sa actions nila, ni Duterte mismo, makikita mo na talagang siya ang uh, gumawa. Pinahinto pa niyan yung E E Z Patrols ha, sa Philippine Navy nung naupo siya. Uh, this was around uh, twenty seventeen. Sinabi mismo yan ng Navy commanders, hindi na sila pinagpapatrolya ni Duterte. O, ano pang sinabi niya? Na sige na, eh, okay lang daw mag, uh, kuhanin nila yung mga isda sa, sa Spratly, et cetera. So kumbaga talagang ano eh, and to top it all, uh, sabi niya na sana daw um, ano, gawing probinsya na lang ng China itong Pilipinas. Sinabi ni Duterte yan. Ewan ko ba dito sa mga kababayan natin kung masyado na kayong in
Alam niyo mga kababayan, bakit gustong-gusto ni Duterte yung China na komunista? Tulad nga po kasi na sinabi ko, silang mag-aama ay mga N P A ho. Napakita ko naman sa inyo yung ebidensya, nagsisisigaw tong mag-ama eh. Nung sumigaw si Duterte, mabuhay ang N P A, sumagot si Sara, mabuhay ang N P A. Bingi po ba tayo? Bulag po ba tayo? O halos ng tao dito sa Pilipinas mga komunista na? Saan po dyan? Di ba?
Totoo po yun, sinabi po ni ano yun, ni Duterte yun. Na gawing probinsya na lang tong ano, bansa natin ng China. Biro mo, may balak pa siyang ipalamon, ipasakop sa China itong ating minamahal na bansa. Hinayaan niya, hinahayaan lang niya na managat sa ating area, sa Spratly, yung mga Chi- Chinese na yan. Samantalang pag tayo, ah, ang nangyayari pa nga, tayo mismo nasa teritoryo pa tayo ng ano, Pilipinas. Pag dumaan yung mga Chinese na yan, binobombahan ng tubig yung ating mga kawawang pobre na mga mangingisda. May Duterte ba na nagtanggol sa kanila? Wala. Mas pinagtatanggol pa nga ni Duterte yung mga Chinese. Pinapasok pa niya dito yung pogo ng mga Chinese na kung saan muwawasak ng ano, nagwawasak sa pamilya ng may pamilya, sumisira sa buhay na may buhay. Pinaalis nga yan doon sa sarili nilang bansa dahil maraming tao ang naging magnanakaw. Maraming mga taong nawasak ang pamilya dahil nga sa sugal na yan. Pero hinayaan ni Duterte na kumalat at sakupin tayo dito ng mga pogo. Sige nga, ngayon nyo sabihin sa amin, eh, hindi nyo naiintindihan dahil natatabunan na ng kadiliman. Ha? Yung kaisipan ng ating mga kababayan. Ang nakikita lang nila, yung nakikita nila, pero yung katotohanan, bulag na sila. O baka mga komunista na rin kayo.
Love kay Duterte na hindi niyo na nakikita yung mga mga katrayduran na pananalita at uh, pinagagagawa nitong ano ninyo, ibon nyo rito.
Ito nga pala, nabanggit niyo yung ganyang ano, no, ganyang talking points ng mga ng mga sumusuporta o yung nag, nagsusulong ng Chinese propaganda. At napapansin ko namang parang pang-counter nila pag ina-out yung mga pro-China analysts, for instance, tsaka yung mga talagang sumusuporta sa China at tinatawag na traidor, ang sinasagot naman nila, eh iba naman pro-U S. At parang, is that, is that a good discussion ba? Yung para bang hinahati lagi between the U S and China yung discussion?
Well, ganun kasi ang, ang uh, mundo natin ngayon, bipolar na tayo ulit. Parang bumabalik na tayo dun sa era ng Cold War. No? On the one hand, ito yung mga uh, democracies. On the other, ito yung mga mga tyrants and uh, authoritarian uh, regimes. So, sa atin, saan tayo mamimili dito? Doon tayo doon sa kapwa natin, dem- democracy, no?
Hindi ka pwedeng yung sasabihin, mag, mag-neutral ka. There is no such thing now. Siguro, um, ten years ago, pwede pa, no? Kasi ano pa yung uh, lines, eh, hindi pa maliwanag. Especially noon, ang tingin sa China, even by the U S, eh ano to, hayaan natin yung peaceful rise of uh, China. Pero, ito na, lumabas na eh. Lumabas na yung kulay. Eh, kailangan na nating uh, mag-pick ng side. Hindi naman ito pro-U S necessarily kasi alliance ito eh, no? Dito tayo, traditional allies natin ito. Mga democracies. Um, yung E U, U S, Japan, uh, Australia, New Zealand, Korea, yan, et cetera. Even ASEAN. So yun yun.
Ito pala sir, curious ako ron sa sa Chinese propaganda na madalas nating madinig, no? From your perspective, ano yung pinaka-outrageous o pinaka, pinaka-nakakabanas na Chinese propaganda na nadinig niyo about the West Philippine Sea?
Itong na-witness ko lang kahapon na hindi naman daw tinamaan yung Coast Guard ship. Uh, alam niyo, ganun ka ano na, gaslight eh. Na, nakita na ng lahat na talagang winater cannon, tinamaan yung bar- barko ng uh, Pilipinas. Pero ang kinakalat ng mga trolls nila, hindi naman daw ano, parang warning shot, hindi naman daw, they came up with, with edited uh, videos na pinapalabas na hindi tumatama dun sa barko. Ganun ka, ano, ganun ka, ka-brazen yung pag-gaslight nila. Lolokohin ka ng tahasan. Parehas ng template, eh, kagaya ni, ni, ni um, Duterte, di ba? Kung manloko, talagang hindi kumukurap yung, yung mata eh. Uh, they can say that to your face. So, ganun yung pinakang anong nakita ko lately in relation to this.
Ito sir, ah, pardon me for asking siguro the obvious. Pero why did we come to this? Bakit tayo umabot sa ganitong ka-aggressive na Chinese propaganda at mas maraming, parang maraming Pilipino yung talagang ano, hindi naman siguro majority, pero mas ma- nadidinig natin yung mga mismong Pilipino talagang pinopromote, pinopromote yung Chinese propaganda.
Well, nalooban tayo kasi. Nalooban yung Pilipinas. Ang ginamit mismo yung presidente, which is Duterte. No? Six years silang naka-establish ng, ng ano dito, ng mga base dito uh, sa loob, sa iba't ibang sektor na lipunan. Yan nga yung sinasabi ko, United Front Operations. Ngayon, ina-activate talagang uh, ano, no? Ang lakas, talagang uh, pinipilit nilang pihitin yung yung katotohanan at yung uh, ano, yung uh, pulso ng mamamayan. At ano to, kargado ito.
Siguro, bunga na rin ng, ng kahirapan. Marami mga Pilipinong, sige, eh, kahit mag-troll sila para sa China, pa, pa, para lang may kabuhayan. Pero, ano eh, um, yung iba, eh, talagang ang hirap kasi pihitan yung katotohanan.
Oo, pero siguro sa ordinary troll, kahirapan yung issue, pero paano yung mga analyst na mukhang may kaya naman?
Ah, hindi, yun talaga ang mga, ano yun, mga mercenaryo na yun. So, pera-pera na yun. Um, eh, kaya nga maganda yung sinabi ni uh, spokesman ng uh, Coast Guard na talagang kung maka-China ka at this point, eh ano ka, talagang traidor ka na, no? Kahit na anong intellectual somersault mo rito, maliwanag yung tama sa mali, no? At uh, eh, yun, nagre-resupply yun eh. It's a uh, routine and peaceful uh, operation, pero haharangin mo, anong gagawin mo? Pepersahin nyo para magutom, gano'n. So ano sila? Uh, they are uh, pushing the envelope, no? Itong aggressiveness nila, yung hostility nila, tinitignan nila kung hanggang saan. Pero na-calculate nila ito. They have calculated yung, sabi ko nga, uh, they have approximated the benign response of uh, the Philippines kung gagawin nila yan. Pero ang nagkamali sila dito, ang, ang na-miscalculate nila is nagiging unifying ano to eh, uh, incident na na-alarma, nakita, nagalit. So ito na ngayon, yung uh, patriotic uh, spirit ng mga kababayan natin, edi lumalabas. At kailangan ito ng mga policy makers uh, para pag naramdaman nila yung, yung mga Pilipino ay nasa likod nila, eh titindig sila.
Hmm. So far pala, anong tingin niyo po rin sa nag- nagiging response ng Marcos administration, pati po nung ano, kanyang mga cabinet secretaries, no? In particular, kanina nadinig natin or kahapon ba yun, talagang very firm yung sagot ng ano ng defense secretary, si Gibo Teodoro. So far, uh, pag tinignan niyo, after more than a year, what do you think of the Marcos response to this uh, issue?
Noong una nag-aano sila, no? Um, ma- ma-observe mo si President uh, Bongbong is walking a tightrope kasi hindi niya alam paano niya babalansehin kasi ang ang foreign policy approach niya is friends to all, enemies to none. Kaso nga may red line eh. Ang red line ng China is the EDCA. Nung, nung natawid niya yon, hindi na pwede yung ano lang, uh, friendly rhetoric. Kailangan talaga, ano, gusto nilang ma-reverse yung EDCA policy. Eh wala na yun, ano? There's no turning back from that. Kaya makita mo, noong una ganon, pero ito maliwanag na. Um, yung statement ni ni Defense Secretary Teodoro, Hindi naman yan magsasalita ng ganon kung walang clearance yan. Alam niya na yung pulso ni uh, uh, President Bongbong at yun ang ginawa niya. And uh, ano no, uh, nakita mo kahit si si President Marcos ay ano yan, alam mo, 'di ba, yung mahinahon magsalita, ano? Pero inano niya, sinabi niya doon, he, he was very firm doon sa ano niya, statement niya na hindi naman pwedeng tayo pa ang magpo-pull out sa sa ng barko natin, sa lugar natin. Tapos inano niya, um, sinabi niya kung ano man yung pangako diyan, ano, eh hindi na yan, um, rescinded yan. So yun, doon, uh, maliwanag, definitive, walang paligoy-ligoy yung statement.
So yun mga minamahal kong mga kababayan, ano, uh, sa totoo lang, marami pong ginawa si Duterte na halos ipasubo niya, isubo niya. Sabi nga ni Ka Percy Lapid, nung nabubuha, nabubuhay pa siya, kulang na lang iparate, ay paghahasa ni Duterte itong ating bansa, excuse me po, itong ating bansa sa bansang China. Nakikita naman po eh, sana po gumising na po tayo sa katotohanan. Huwag po tayo manatiling bulag. Alam ko matalino ang Pilipino. Huwag tayong sumiksik sa kasinungalingan. Nagagalit kayo kasi sinasabi nyo nagsisi. Hindi po. Naaawa po kami sa mga supporter ng mga Duterte. Bakit? Nagmumukha na kayong tanga. Nagmumukha na kayong mga engot. Ha? Kahit lantaran na yung ginagawa. Biro mo ba naman? Ay, nagkaroon nga ng gera dito eh. Talo na agad mga sundalo natin kasi hinayaan ni Duterte, ginamit niya yung kapangyarihan na makapasok. Ha? Yung tower ng China mismo sa loob ng kampo. Pag ginamit ng China yan, pwedeng hindi na umandar lahat ng mga ano dyan, ng mga aparato ng ating uh, A F P. Kaya nilang kontrolin yan sa pamamagitan ng kanilang mga high-tech na kagamitan. Hindi niyo po napapansin yun? Marami nang ginagawa yung mga China. Nakikialam ba si Duterte? Pag naaargrabyado yung ating mga Navy, yung ating mga Marines? Wala. Kahit na may nasasaktan na para sa kanya. Kasi pabor nga siya sa China.
Eh dapat nga dito kay Duterte, sa China na patirahin. Di ba? Sana makuha niyo po ang punto ni Senator Trillanes. At sana mabuksan na po yung kaisipan ng ating mga kababayan. Yun lamang po mga minamahal ko mga kababayan. Muli sinasabi po ng iyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.